Aries, ang pahiwatig ngayong araw, ay kailangan mo ng mahabang pasensya para maging maayos ang takbo ng lahat. Sa mahinahong pakikinig makakakuha ka ng bagong idea, na makakatulong sa mas magandang resulta. Iwasan mo munang pumirma ng anumang documents, kung hindi mo pa napag-aaralan ng mabuti para hindi ka magkaroon ng problema, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ang pahiwatig kung kailangan mong magdisiplina ng miyembro ng pamilya, gawin mo ito sa maayos na paraan, para mas gumanda ang takbo ng kanilang buhay. Sa iyong pera, maaari kang magpautang kung tiwala ka sa taong hihiram, at kung may extra ka, dahil makakatulong itong gumanda ang daloy ng pera mo. Sa trabaho, magiging maayos ang araw basta umiwas ka sa kasamahan na mahilig magyabang. Siya ang posibleng magbigay ng abala sa iyo. At mas naaayon na tapusin mo ng maaga ang dapat na gagawin ng mas makuha mo ang naaayon na pagtitiwala ng boss. Sa pagmamahalan, nasa maayos na kalagayan ang relasyon. Pareho kayong nagkakasundo sa mga plano, at may dala itong tuloy-tuloy na pag-unlad sa tahanan. At kung magiging malambing at makakagawa ng pag-iibigan ay gaganda ang bawat kalusugan at aura ng good vibes ng bawat isa. Aries, kung may pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Pisces, mas mabuting huwag muna mag-finalize. May posibilidad na may kulang na detalye na hindi ninyo napapansin. Ang color dark blue at color white ay pahiwatig na kailangan mong maging maingat. Ang number six, number thirteen, at number twenty-two ay hindi angkop gamitin sa anumang desisyon, at mas bagay sa simpleng gawain. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, ay mahina ang iyong energy kaya mabuting ipagpaliban muna ang mga transaction, upang maiwasan ang problema at lungkot. Sundin ang bilin ng magulang kung kaya mo, dahil makakatulong ito sa kalusugan at kabuhayan. At iwasan din ang mabilis na pagtitiwala sa biglaang makakausap ayon sa iyong gabay, nang makaiwas sa suliranin, sa hinaharap. Sa iyong tahanan, mag-ingat dahil may pahiwatig ng posibilidad ng karamdaman.
Maging maingat sa pagkain at sa mga kilos. Dahil para makatipid ng gastos nang wala sa budget. Sa pera, iwasan munang magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan, para hindi ka maabala ng biglaang gastos. At okay na si mahal mo ang mabigyan pag masaya siya, lalong dumalaw sa inyo ang positive energy sa mga kaalaman sa pagkakakitaan. Sa pagmamahalan, maayos ang araw. Kailangan lang ng mas mahabang pasensya para manatiling maganda ang vibe sa loob ng bahay, at mas mapangalagaan ang kalusugan ng pamilya. Taurus. Kung may plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Sagittarius, mas mainam na maghintay muna bago magbigay ng sagot. May bagay na posibleng magbago. Ang color brown at color green ay pahiwatig ng pag-check muna sa mga sitwasyon. Ang number twenty, number seventeen, at number twenty-five ay hindi magandang gamitin sa financial decision, at mas maigi sa regular na tasks lamang. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay kailangan mong maging matatag at ipakita ang tunay mong talino sa mga kausap para makuha ang kanilang tiwala. Sa ganoon, maaari kang mapasama sa mga gawain na maaaring magbigay ng other income. Makakabuti rin sa iyo ang pagpunta sa bahay ng Diyos dahil makakapagbigay ito ng ginhawa sa kalusugan. At aalis ka ng bad energy sa katawan, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, kung may pupuntahan silang transaction, mas maganda kung gagawin ito sa umaga dahil mas favorable ang resulta sa oras na iyon. Pero bigyan mo din ng advice na huwag muna sila pipirma sa usap para makaiwas sa suliranin. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, walang nakikitang problema. Mag-ingat lang sa maseselang gawain, para magkaroon ka ng magandang evaluation mula sa superior at mapalapit sa posibleng promotion. At iwasan din ang mga usapan na may kinalaman sa trabaho ng iba, dahil masasabing chismis lang yun para makaiwas sa suliranin sa hinaharap. Sa pagmamahalan, walang isyu ngayong araw. Hangga't inuuna mo ang kapakanan ng pamilya, tuloy-tuloy ang magandang energy at pag-unlad sa kabuhayan.
Gemini. Kung may lakad ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Libra, baka hindi maging tugma ang oras ninyo sa ngayon. Mas maigi kung i-reschedule muna. Ang color yellow at color gray ay pahiwatig ng pag-adjust sa ibang plano. Ang number nine, number fourteen, at number twenty-nine ay hindi angkop sa goal-related decisions, at mas nababagay sa personal activity. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw ay may darating na magandang resulta sa mga plano mo tungkol sa negosyo. Kaya mo itong maisakatuparan, basta ipagpatuloy mo lang ang mga hakbang. Ngayong araw, maging mapagbigay ka sa mga magulang, kung may hiling sila, at maging mas maingat at diretso ka sa pakikipag-usap para maging maayos ang takbo ng buong araw. At okay din sa iyo ang paggawa ng desisyon pagtungkol sa anak o sa mahal, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, ang gabay ay pag-iingat at pagsinop muna upang mas lumaki ang maiipon mo. Mahal mo lang iyong pagbigyan pag may kailangan o kahilingan, nang lalong sumigla ang good vibes sa paggawa ng pera. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagsasalita ng padalos, dalos dahil may mga miyembro ng pamilya na madaling masaktan, na maaaring makabagal sa good energy sa tahanan. Cancer. Kung may meeting ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Scorpio, huwag ka agad muna magbigay ng commitment. May posibleng miscommunication. Ang color blue at color silver ay pahiwatig ng pagiging maingat sa usapan. Ang number three, number eighteen, at number thirty ay hindi magandang gamitin sa pagpirma, at mas bagay sa simpleng pag-aasikaso. Leo. Ang pahiwatig ngayong araw ay may paparating na magagandang oportunidad tungkol sa pera. Kapag dumating ang tsansa, agad mong pag-aralan para tuloy-tuloy ang pag-unlad. Kung may kausap ka at kinakailangan mong may ibigay o isakripisyo, gawin mo dahil may kapalit itong maganda sa hinaharap. At mas maging maingat lang sa paggawa ng pangako para makaiwas ka sa suliranin, sa hinaharap, sa kausap ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita, dahil maaaring magdala ito ng abala o dagdag na problema sa mga plano mo.
Sa trabaho, maging maingat sa mahahalagang gawain para makaiwas sa hindi inaasahang issue. At kung may dapat tapusin na gawain dapat ay ay pokuha mo ang sarili, ang makaiwas sa abala, at pagkakamali, at lalo kang pagkakatiwalaan ng iyong boss. Sa pagmamahalan, walang pahiwatig na problema. Palawakin lang ang pasensya at mas magiging masaya at maayos ang samahan sa loob ng tahanan. Leo, kung may kasunduan ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aquarius, mas maigi munang i-review ang bawat kondisyon. May chance na hindi aligned ang interest ninyo. Ang color gold at color black ay pahiwatig ng pagdududa sa ngayon. Ang number ten, number twenty-one, at number twenty-seven ay hindi angkop sa decision making, at mas maigi sa mga minor activities. Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay ay kung may plano ka sa negosyo, siguraduhin muna na may sapat kang sariling kaalaman, huwag mang iaasa sa iba ang mga detalye, at yun pa dapat may dapat kang pera na gagamitin, o kapital para mas maging maayos ang takbo nito. Ngayong araw, mahina ang iyong energy kaya mainam na iwasan muna ang anumang transaction at pagpirma upang makaiwas sa posibleng abala. Ayon sa iyong gabay, sa tahanan, may pahiwatig na may makakausap ang isang miyembro ng pamilya na maaaring magdulot ng problema, kaya maging alerto sa mga sitwasyon. Sa iyong pera, bawal ka munang magpahiram o magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan upang hindi maantala ang pasok ng pera sa bahay. Sa trabaho, maging istrikto ka ngayong araw, at sundin ang tamang proseso. Kapag tama ang galaw mo sa mga dapat matapos, malaki ang tsansa na mapansin ka ng superior, at maaaring magbukas ng oportunidad para umangat. Virgo, kung may coordination ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aries, mainam na huwag magmadali. May risk na may malampasan kang detalye. Ang color cream at color white ay pahiwatig ng pagbagal muna. Ang number four, number ten, at number twenty-three ay hindi magandang gamitin sa mga planong malalaki at mas bagay sa routine tasks. Libra, ngayong araw may pahiwatig na may darating na bisita sa pamilya, na magbibigay ng bagong oportunidad sa trabaho, abroad, o negosyo. Maganda ang kanilang proposal, pero siguraduhin pa rin ang mga detalye, at itanong ang kailangan kahit pa may posibilidad na magalit sila.
At kung may dapat kausapin ngayong araw, para sa pagkakakitaan dapat na iyong puntahan, may senyales na okay ang magiging usapan, ayon sa iyong gabay. At iwasan muna ang pagpapakita ng sobrang kabaitan, lalo na sa mga kausap na mayabang magsalita. Magpakita ng malinaw at diretso na komunikasyon, at huwag ulitin ang mga bagay na maaaring makasakit ng iba. Sa trabaho, magandang araw para sa mga gawain. Ang pagiging mabilis at maayos sa trabaho ay maaaring magdala ng papuri mula sa superior, at mas maagang makamit ang progreso. Sa pagmamahalan naman, masaya ang buong araw. Hangga't nagkakasundo sa mga plano, at nagkakausap ng maayos, tuloy-tuloy ang positibong daloy ng relasyon at ikakaunlad ng pamumuhay. Libra, kung may plano kang ayusin kasama ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, mas magandang huwag muna magbigay ng final na oras. May posibleng delay. Ang color pink at color blue ay pahiwatig ng paghintay. Ang number five, number sixteen, at number thirty-one ay hindi angkop gamitin sa anumang urgent decision, at mas bagay sa simpleng gawain lang. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maagap sa mga plano. Ang pagiging maagap ay mas mainam kaysa puro kasipagan lamang at makakagawa ka ng maayos na resulta. Maging mapagmasid sa kilos ng ibang kausap dahil maaaring may kampihan sila, at mas mainam na malaman agad ang dapat gawin. Kung may kausap na magulang o kamag-anak, mamagitan ng maayos. Kung may tampuhan, hayaan muna sila, lalo na kung tama ang inyong hakbang. Ayon sa iyong gabay at ang iiwasan lang ay makagawa ng pagpirma muna ngayong araw. Sa iyong pera, maging maingat at sistematiko sa pakikitungo sa ibang tao o kapamilya para mas lumago ang iyong pera at katalinuhan sa pamamahala nito. Sa pagmamahalan sa tahanan, masaya ang buong araw. Wala namang suliranin, at tuloy-tuloy ang magandang energy na nakakatulong sa kalusugan at kaayusan ng pamilya. Scorpio, kung may usapan ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Taurus, mas mabuti munang huminto at suriin muli. May bagay na maaaring hindi comfortable sa isa. Ang color maroon at color gray ay pahiwatig ng pag-iwas muna. Ang number seven, number twenty-four, at number twenty-eight ay hindi magandang gamitin sa mga agreement, at mas maigi sa basic activity.
Sagittarius, ngayong araw may pahiwatig na may dadaluhang mahahabang usapan na maaaring magbigay ng negatibong enerhiya. Mas mainam na tapusin agad ang transaction upang makuha ang tiwala ng kausap. Iwasan ang pagsasama ng kamag-anak, hangga't maaari, sa pag-uusap para hindi siya maging katunggali sa hinaharap sa negosyo. Ayon sa iyong gabay, sa pera, kung may investment, gawin ito sa tamang interest para mapalago ang pera. Bawal muna magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. At kahit pa kaibigan ay iwasan pagtungkol sa peraan usapan. Sa trabaho, maaaring magkaroon ng problema kung mag-aapura ka sa mga dapat na gawain at makakalimutan ang ilang bagay. Mag-focus ka dapat at maging maingat sa lahat ng oras upang maiwasan ang abala o stress. Sa pagmamahalan, may posibilidad ng darating na suliranin na maaaring humaba kung hindi maayos. Maging maunawain at mag-ingat sa pagsasalita upang hindi magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Sagittarius, kung may balak kang gawin kasama ang kaibigan zodiac sign na Gemini, posibleng hindi maging maganda ang daloy ngayon. Mas mainam munang mag-ipon ng tamang impormasyon. Ang color orange at color white ay pahiwatig ng pag-assess muna. Ang number eight, number twelve, at number twenty ay hindi angkop sa decision making, at mas bagay sa light errands. Capricorn, ngayong araw may pahiwatig na maayos ang takbo ng kapalaran mo. May darating na usapan o pagkakataon na makakatulong sa iyo, lalo sa pakikipag-usap na maaaring magdala ng maayos na pagkita. Kung may plano kang mag-abroad para magtrabaho, may senyales na makakahanap ka ng tamang destinasyon, lalo na kung may anak na pwedeng sumama. At okay din ang tumanggi ngayong araw, sa mga kompromiso sa mga kaibigan ng makaiwas sa suliranin ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may kailangan puntahan ang mga miyembro ng pamilya, mabuting magbigay ka ng payo, ng mahinahon upang mas maayos nilang magawa ang mga dapat gawin. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera, pwede itong ibahagi sa mga anak o sa asawa, upang mas mas magbigay pa ng mas madaming maayos ang takbo ng pera sa kabahayan at sa mga anak.
Sa trabaho, masaya ang araw. Ang pagiging maagap at maayos sa gawain ay makakatulong sa paglapit sa posibleng pag-asenso. At iiwasan mo lang biglaang makapagsalita nang hindi dapat masabi, baka doon mag-umpisa ang kalituhan, mag-ingat ang pahiwatig. Capricorn, kung may commitment ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Pisces, mas maigi munang i-hold bago magbigay ng sagot. May parte ng sitwasyon na hindi malinaw. Ang color black at color brown ay pahiwatig ng pag-iingat. Ang number three, number nineteen, at number twenty-six ay hindi magandang gamitin sa anumang deal at mas bagay sa simpleng tasks. Aquarius. Ngayong araw ang pahiwatig ay kailangan ng may mahabang pasensya, lalo kung kamag-anak ang kausap, upang maging maayos ang pag-uusap. Bawal muna ang pagpirma o pagbiyahe ng malayo para sa anumang transaksyon dahil walang makakamit na magandang resulta sa malalayong kausap. Mas okay na gawin mo ang kahilingan ng magulang dahil nagbibigay yon ng kasiyahan ng bawat inyong mga kalusugan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung palagi mong binibigyan ng maayos na payo ang mga miyembro ng pamilya, mas magiging masipag at masikap sila sa buhay, na makakatulong sa ika-uunlad ng kabuhayan. Sa pera, iwasan ang magpahiram o tumulong upang makaiwas sa abala o problema. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, walang senyales ng problema. Gawin ang mga dati mong ginagawa ng masipag at matapat, at tuloy-tuloy ang positibong daloy ng araw sa trabaho at posibleng pag-asenso. Aquarius. Kung may gagawin kang arrangement kasama ang kaibigan zodiac sign na Leo, mas magandang wag muna mag-expect ng mabilis na resulta. Maaaring may hindi inaasahang aberya. Ang color light blue at color gray ay pahiwatig ng pag-adjust. Ang number eleven, number fifteen, at number thirty-two ay hindi angkop gamitin sa big decisions at mas bagay sa regular routines. Pisces. Ngayong araw may pahiwatig na malakas ang iyong enerhiya. Kung may schedule kang transaction, siguraduhin puntahan ito, upang makagawa ng maayos na resulta at magkaroon ng additional income. Maging mabait sa mga kamag-anak at kapatid, lalo kung may biglaang usapan, dahil magiging maayos ang daloy ng plano sa inyo.
At huwag mang kakalimutan ang sinasabi ng mahal, para mas maging masaya ang buong araw, sa mga plano na gagawin ayon sa iyong gabay. Sa pera, maayos ang daloy kung tutulungan mo ang mga magulang. Siguraduhin tama ang pamamahala, upang hindi mabawasan ang kita. Ang iiwasan ay pagtulong muna sa kamag-anak at kaibigan dahil kukuha sila ng swerte sa iyo. Sa pagmamahalan, masaya at maayos ang sitwasyon. Ang magandang ugnayan sa pamilya at maayos na komunikasyon ay nagdadala ng positibong energy sa tahanan at ikauunlad ng buhay pamilya. Pisces, kung may pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Virgo, mas mabuting iwasan muna ang pagbigay ng final na sagot. May kailangan pang linawin. Ang color violet at color white ay pahiwatig ng pag-iingat sa pakikipag-usap. Ang number six, number fourteen, at number twenty-two ay hindi magandang gamitin sa major decisions, at mas bagay sa personal tasks.